Review naman. Hello, it's um Saturday, so happy fiesta. Advance happy fiesta sa amin. So punta muna kami ng uh, Balintawak. Siyempre, ma- ma- mamimili kami ni Mars. Ayan. Dito kami sa Balintawak. Hi, te. Ano?
Ano pa kulang? Mansi yan.
Ha?
Kamansi.
Ah. Ganda na.
Sabi. <laughs> Hindi sa
Kaya Mars, dito. Ito ba?
Ila, inan, inano pa, inanilatan pa.
Ano lang mas, yan lang kasi ano, menudo lang 'to eh.
Hindi, i-ano mo pa. Ah.
I mean, pang menudo lang.
Wait. Yan.
Ito na lang po, okay na 'to.
Everyone, we're back on back, back and forth. Ito na yung uh, pinamili namin ni Mars. At syempre, may mga mangga. At mga lamas para bukas. Uh, may sili kasi ang grabe ang Balintawak talaga is um, bongga siya na um, makikita mo talaga sa sarili mo na yung sa Talipapa is a very affordable price doon. And of course, meron kaming mga uh, garbage. Ayan. So, itong kilo na uh, patatas. May mga patatas, ayan. So, see ya! Pinakbit, lagyan ng ano. Pwede mo karne?
Mo karne.
Tinapa.
Nalay karne?
And of course, a fish. Si Jigjig talaga is ayaw niya na magpa... Tapos siya talaga ang mga ano lang.
Ha?
Magprito.
Ikaw anong prito ana?
Ano yun? Ano?
Ay lagi. <laughs>
<laughs> Sanay.
Ikaw ang prito. Ako na video sa imo.
Of course, um, mantika. <laughs> Walang naligo eh.
Thank you, Seth.
Sa P L D T, wala naman dumating.
Ayan, perfect.
Ito ni Pande, kutsara tayo.
Kutsara ni Mayor, ginuko man si. Tanawa ako nung kung tamis ba mo? Hindi yung tamis.
Tan-awon ra.
Dili. Dili kay walay walay amoy.
Ano ba? Patapi ni Mars. Miyag siya di?
Ini lagi.
Wala eh.
Tanaw ra.
Init? Gikan, gikan Balintawak. Gikan kong Balintawak.
Ano ka gikan dai?
Balintawak, nag-uban-uban. Para vlog ko eh. Ayan, so gisagol na. So magsusunod na lang ko dire.
Bayot, ikaw ba si Kano sa Victoria la?
Unsa na siya nagkuha sila og na nila.
Gwapo lagi.
Nagkakagayan din ang model.
Morgan yung kauban. Mo si Miss Labrera.
Dagko lagi kay siya.
Diba may na guys?
Di ka sa bakla dai. Bakla.
Um,
Bakla agad. Bakla to siya dili.
ano ba yun?
Ang bata dito na isa.
Hindi ko player ba? Na ano nang lasal, di ba?
Nagkaila ko. Nada.
Ayan! Murag ko atakloban ko.
Ilalim pa ibutang kay kalabasa.
Ano?
Yatay ay demonyo ay.
Ayan na di ay.
Gamay ra man.
Gamay na di ay. Dali na ba na maluto, no?
Grabe. Hindi ko na kaya ang init, guys. Vegetable lang ako kasi magalit si Kano.
Correct.
Yan.
Correct!
Hala, cinematic siya. Kay ga-blurred.
Yan, sang kwanday magkaldero.
Kain tayo, guys. Ang ulam namin ay gulay with isda.
Di ba yung gulay tayo?
Nara.
Ugwa.
Ah.
Nara, ito. Ano to, bahaw? Kanin?
Konti lang tayo.
Damihan mo kasi walang kakain yun.
Padagdagan mo na daw.
Damihan mo din kasi wala nang.
Wala pang tao na pang bibili mo.
May sinigang kayo dyan?
Okra. Hmm? Ha?
Kuan na tigulang.
Guwang.
Kaon gyapon nako kanina. Yawa wala na kalabasa.
Hmm.
Sige na.
Ang tanda, ang tanda na ng okra. Gusto ko talong tsaka ano?
Sakto na.
Trabaho yung hanap ko.
Sige. Murag lima ra ba siguro to ka ng kalabasa.
Hi, Ma'am Christy Guevero. Andiyan na po si Ma'am Christy Guevero. Kung gusto niyo pong kumita ng pera, i-message niyo po siya. I-pin ko po si Ma'am Christy, ha. See you po.
See you, Sharga.
See you po sa June eight. Diyan po ako sa may, sa may Kamalig, sa may Gitagum. Huh?
Ah, katulad dati?
Gitagum, Misamis Oriental. Diha, jud ko gaka-imber na sa duster. <laughs> Ka-duster po ako. Grabe, init sa Pilipinas. Pilipinas. Hi, to Zuzi from Australia. June ten, nandyan po ako sa Lady Boss Bar sa may Baongon. Bukid na. Kita-kits naman tayo sa June fifteen sa may Badiangon Water Park.
Wet and wild gyapon.
Wet and Wild Party tayo. Last time po, hindi po tayo nakapagpalaro kasi nawala po ang mic. This, this time po, magkakaroon tayo ng showdown ng Dasmagi. Emergency.
Asa dapit?
Sa Badiangon ug sa kuan kanang Baongon sa bar.
Badiangon?
Mga Mister C D O bayot. Mga Mister C D O.
Wala na akong friend.
Yung mga supporter po sa kabila, doon na lang muna ha. Huwag na po kayo pumunta dito at huwag na kayo manood ha.
Correct.
Kasi pinag-uusapan niyo pala ako doon sa kabila. Gumagawa pa kayo ng kwento. Gumagawa pa kayo ng kwento na kunwari, mahal pa ako ng isa at plano niya akong balikan pero ako datong putak ng putak. Ako datong
Ano tayo?
halik ng halik sa lalaki. Ako datong may lalaki na.
Huh?
Correct.
Correct!
Guys, yung manok niyo, kung mahal pa ako at gusto talaga niya ako, at hindi na niya ako kinaibigan at hindi niya ako hiniwalayan, sana nakipagbalikan na lang siya. Saan ka nakikita ng jowa na maghiwalay na muna tayo? Magkaibigan na lang tayo. Hindi pwede maghiwalay muna tapos wala nang usap-usap, saka na magkaibigan pag sa darating ng panahon.
Nag-heal na.
Mm. Ikaw, papayag ka ba jowa ka? Sabihin mo, hiwalay na muna tayo kasi ayaw kita masaktan.
Stop sa tayo, Stop tayo.